Ayun, good evening naman, good evening. Mag-iisang taon na po itong ating WSP. Ngayon pong araw ay March 4. March 4, Lunes po. At ito po, nandito po tayo sa Commonwealth po. Ayan, so tumatakbo tayo ng 56, 55. Medyo pababa po yan, kaya mabilis po. Pero normally nasa 51, 52 lang po yan. Ayan, so sa mga hindi pa po nakakuha lisensya, kumuha na po kayo dahil humahaba ang pila niyan.
Wow!
Sa mga nagtatanong po, ako po ay matagal nang hindi nakakaalam sa ganong proseso ngayon dahil matagal na po tayong may lisensya. Eh, may ibang proseso na po yata ngayon dahil meron na pong mga driving ano dapat po eh. Saka may online examination pa po ngayon. Eh, nung araw po wala pa pong online. So yun. Eh, kailangan po maglisensya kasi basic knowledge po sa kalsada, malaking ano po yung basic. Malaki pong kahalagahan niyan para sa bawat seguridad ng bawat ano po, no? Bawat gumagamit po ng ating ano, kalsada. So yun, check natin paano ba yan. Pero sa pagkaka ano po yan, nung pandemya pa po, binabalita na po yan na ang kung sino man po ang nagbenta ng e-bike, siya po ang magpaparehistro. Mapa unang taon po yan, para po sa susunod, eh, kayo na po ang magpaparehistro. Eh, ibig sabihin yung documentation, dapat po talaga yung ano, yung binilan. Kasi para ka pong bumili ng bike lang dito. Eh, yung mga taxes, invoice po niyan, eh, sa kanila po yun. Pwede naman po tayo magparehistro diretso, pero bakit, di ba? Bumili tayo ng bago sa kanila, so dapat sila talaga mag-asikaso. So, ayun, alam niyo naman, eh, hinihintay lang natin ang parehistro ng nwow. Eh, yun lang naman po yung brand ngayon na dala-dala natin. So, ayun. Ayan, approaching ano na po tayo. Visayas Avenue. Ah, sorry, Congressional. Ayan, di ba? Yung motor na Kymco Like, parehas na ng itsura, oh. Di ba? Tapos sila kung saan saan dumadaan. Ayan. Ayan, so, ayun guys. Mabuti na po magpalisensya kayo. Yun lang din po ang aking maano. Mahal po ang lisensya ngayon, eh talaga pong ganon. Sabi nga nila, nakabili kayo ng ano, ng e-bike, eh alam niyo naman, lagi ko naman po sinasabi yan na mas mabuti pong meron na, di ba?
Sinasabi ko po, kung mababasa nyo po yan, sa ngayon, wala pa, pero mas mabuting meron na.
Yes! Yes!
Dahil ayun na nga po, dumating na po yung implementasyon na dapat po talaga, dahil hindi talaga maiwasan, ang dami pong makukulit eh. Eh, damay-damay po yan. Ang dami nga po nadadamay na hindi naman po nag-e-bike, nagmomotor. Nadadamay dahil po sa kakulitan po ng Pilipino eh, no? Eh, tanggapin po natin yon. Pilipino din po ako, pero kitang-kita naman po, maraming ano, no? Marami po talagang pasaway. So, ayun guys. Ride safe lang po lagi at ano tayo, abang lang po tayo sa ano ng pamahalaan. Ayan, no? Shout out, oh. Naka R90 ba to? Ayan. Bigat. Ayun. Oh, maluwag pa, maluwag pa. Maluwag pa. <laughs>